Formal nang pinasinayaan ng Philippine Carabao Center (P C C) ang ikalawang Dairy Box sa Nueva Ecija na siya namang ikasyam sa buong Gitnang Luzon. Ang pasilidad na matatagpuan sa Barangay Bantog sa Lungsod Agham ng Muñoz ay ipinagkaloob sa Catalanacan Multipurpose Cooperative o C A M P C. Ayon kay P C C at Central Luzon State University Center Director Ericson Dela Cruz, magsisilbing one-stop shop ang Dairy Box kung saan mabibili ang iba't ibang produktong gawa sa gatas ng kalabaw. Aniya mayroong ginagawang pastillas de leche, macarons, may bibingkang kanin, bibingkang gatas at lahat ng produktong gawa sa gatas ng kalabaw. Ipinaliwanag din ni De La Cruz na layunin ng produkto na maipakilala ng kooperatiba ang kanilang de-kalidad na dairy products. Kaugnay nito, taos-pusong nagpasalamat si C A M P C Chairperson Rudy Say sa P C C at sa iba pang mga ahensyang sumusuporta sa kanilang kooperatiba. Sinabi nito na kagaya ng P C C, tinutulungan sila sa mga teknikal na pamamaraan at ang mga taga-ibang ahensya tulad ng D T I, Department of Trade and Industry, D A R, Department of Agrarian Reform ay nagbibigay naman ng mga equipment. Matapos ang pagsasaayos at paghahanda ng ikalawang dairy box sa Nueva Ecija, inaasahang magbubukas ito sa publiko sa ikalabing apat ng Pebrero ngayong taon. Hangad ng Social Security System S S S Cabanatuan Branch na maparami ang natutulungan ng Kaltas Collect Program. Ito ay sa pamamagitan ng pagbisita at pagpapaliwanag sa mga lokal na pamahalaan at mga tanggapan ng pamahalaang nasyonal sa paraan upang maging miyembro sa S S S ang mga empleyadong nasa job order, contract of service o permanente ang estado. Pahayag ni S S S Cabanatuan Branch Head Elizabeth Gabon, isa ang Kaltas Collect Program sa mga inisyatibo ng tanggapan upang maabot ang iba't ibang sektor ng lipunan, partikular ang mga marginalized sector na nais mapabilang na miyembro ng S S S. Tulad aniya, ang mga empleyado ng gobyerno na nasa estadong job order o contract of uh, service na hindi pa sakop sa coverage ng Government Service Insurance System o G S I S ay pwedeng magpamiyembro sa S S S bilang self-employed. Tututukan ng S S S Cabanatuan Branch ang pagbisita sa mga lokal na pamahalaan at mga sangay ng pamahalaang nasyonal upang maipaliwanag ang benepisyo ng programa para sa mga nasasakupang kawani.
Paglilinaw ni Gabon, maliban sa mga J O at C O S personnel, ay sakop din ng existing Memorandum of Agreement sa pagpapatupad ng Kaltas Collect Program ang mga permanent employees na nais mapasama sa programa. Dagdag niya, hindi mandatory ang pagpapamiyembro sa S S S sa ilalim ng Kaltas Collect Program, na kung saan ito ay nakadepende pa rin sa mga empleyado na nais maging miyembro at makakuha ng benepisyo sa S S S. Ilan sa mga benepisyo na maaaring matanggap bilang miyembro ng S S S ay ang pag-avail ng loan, maternity benefits, sickness benefits at marami pang iba. Sa kasalukuyan ay humigit labing siyam na lokal na pamahalaan at tanggapan ng N G As ang katuwang ng S S S Cabanatuan Branch sa pagpapatupad ng Kaltas Collect Program sa mga nasasakupang distrito sa lalawigan. Sa pagnanais na tumulong sa paglaban sa pagbabago ng klima, ang S M Prime ay gumagamit na ng renewable energy dahil ang Pilipinas ay may sapat at masaganang sikat ng araw na natatanging nakaposisyon upang gamitin ang solar power. Matatandaan noong twenty twenty-four, nakaranas ang Maynila ng humigit kumulang four thousand four hundred forty na oras ng liwanag ng araw na nangangahulugan ng malaking potensyal para sa paggawa ng solar energy. Maagang nakilala ng S M Prime ang potensyal na ito. Noong twenty fourteen, ang S M North EDSA ang naging unang komersyal na ari-arian sa Pilipinas na nag-install ng mga solar photovoltaic P V panel sa bubong nito na nakamit ang pinakamalaking instalasyon sa Southeast Asia noong panahong iyon. Ang hakbang na ito ay hudyat ng simula ng pangako ng S M Prime sa renewable energy at energy efficiency. Ipinaliwanag ni S M Supermalls President Steven Tan na nagsimula ang pagpapanatili ng kapaligiran ng S M sa pagtitipid ng enerhiya at tubig. Ang pagbabago ng enerhiya ng mga mall sa pamamagitan ng renewable sources ay nagpapalaki sa responsibilidad sa paglilingkod sa mga tao at sa daigdig. Ngayon, ang S M Supermalls ay nagpapatakbo ng apatnapu't apat na mall na may solar P V system na bumubuo ng pinagsamang peak energy na fifty-one point six megawatts o M W. Ang pinakamalaking installation ay sa S M City Santa Rosa sa kabuang ninety-six thousand solar panel sa buong mall sa Luzon at Visayas. Hawak ng S M Prime ang pinakamalaking solar energy portfolio ng Pilipinas na sumasaklaw sa humigit kumulang tatlumpu't tatlong ektarya. Ang mga pagsisikap na ito ay isang mahalagang bahagi ng net zero ng uh, kumpanya sa pamamagitan ng twenty forty na diskarte na naglalayong bawasan ang carbon footprint nito. Ang fifty-one point six M W na kapasidad na ito ay makabuluhang nakakabawas ng mga carbon emissions na nagbibigay ng malinis na enerhiya na nagpapagana sa libu-libong tahanan o nag-aalis ng libu-libong mga sasakyan mula sa mga kalsada. Binabawasan din nito ang pangailangan para sa carbon na nag-aalok ng mga benepisyo sa kapaligiran para sa planeta at mga lokal na komunidad. Direktang pinapagana ng solar power ang mga mahalagang operasyon ng mall tulad ng ilaw at mga escalator na binabawasan ang pag-asa ng S M Supermall sa national grid. Ito naman ay nakakatulong na patatagin ang supply ng kuryente. Binabawasan ang panganib ng pagkawala ng kuryente at pinapagaan ang pasanin sa mga nagbibigay ng kuryente. Sa pamamagitan ng paggamit ng malinis, nababagong enerhiya, ang S M Prime ay nag-aambag sa isang mas napapanatiling kinabukasan para sa Pilipinas. Ang pagsusumikap sa pagpapanatili ng S M Prime ay higit pa sa solar energy. Nakatuon din ang kumpanya sa pamamahala ng basura, pagtitipid ng tubig at mga hakbangin sa kalidad ng hangin. Lahat ay idinisenyo upang mabawasan ang epekto sa kapaligiran. Sa pamamagitan ng mga komprehensibong hakbang na ito, nagsusumikap ang S M Prime na lumikha ng isang positibong pagbabago habang tinitiyak ang mga responsable at makabagong operasyon. Sa kabuuan, ang malaking pag-adapt ng S M Prime ng mga solar P V system kasama ang mas malawak na mga inisyatiba sa kapaligiran ay nagpapakita ng dedikasyon nito sa paglikha ng isang napapanatiling kinabukasan para sa Pilipinas. Sa pangunguna sa renewable energy at sustainability, tinutulungan ng S M Prime ang paghahanda ng daan para sa isang mas malinis, luntian at mas maliwanag na bukas.